Guys, ano kaya yan? Daming bunga doon sa taas. I think it's the wild fig tree. Wild pig, I think. Ah? Tingnan na guys, oh. Pa. Ah. So, dito tayo, guys. Dito tayo ngayon.
Guys, look at that nangka.
Sa I want to pick it this. Time to harvest. Ayun. Aha. Uh-huh. So, I research guys. Ito yung maliliit. Maganda pala ito sa ano, yung tawag yan. Maganda daw ito sa blood pressure. Kaya kukunin ko. Kainin daw ito guys. Tapos yun, for blood pressure. Ayan. Yung maliliit. Maganda daw to guys para kung may ano, yung pangpababa ng blood pressure. Yung maliliit na to, yung maliliit na yan. Ayun. So, kunin natin siya guys para i-ano natin. Ayun. Daming bunga sa taas. Ayun. Ayun pa doon. So, hindi ko yan maano. Itong maliit. Ayan, kukunin din natin yan. Ayan. Marami siya dito guys. Ayun oh. Okay.